Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon pag-uusapan po natin ang mga pagbabago sa lalaki after nyong magkaayos dahil sa ginamit mong no contact rule. Kung handa na kayong lahat, masala po tayo at muli, be inspired! At ang unang pagbabago sa lalaki after nyo magkaayos dahil sa no contact rule is, mas dadami ang pangako sa iyo. Yan ang unang pagbabago sa lalaki ka-inspired after nyo magkaayos dahil sa ginamitan mo siya ng no contact rule. Dadami ang pangako niyan sa iyo. Ano ba halimbawa ng mga pangako ng lalaki? Diba? Naninibago ka. Naninibago ka ngayon, ba't ang dami niyang promise? Noon, di siya nangangako sa iyo. Kung mangako man siya, kukonti lang. Ngayon, napakadami niyang pangako. Diba? Ano ba halimbawa? Pangako, di ko na uulitin. Pangako, hindi na kita sasaktan. Pangako, hindi ka na iiyak. Pangako, hindi na mangyayari to. Hindi na mauulit pa. Diba? At iba pa na mga klase ng pangako. Dahil para lang bumalik ang dating kayo, o manumbalik ikaw sa kanya, o mawala ang inis mo sa kanya, at bumalik ang tiwala mo sa kanya, at iba pa, dahilan kung bakit siya nangangako ng mga ganyang bagay ka-inspire. Sapagkat alam ng mga kalalakihan na ang pangako ay talaga namang isa sa mga teknik upang mapapayag ang isang babae. Yung iba, totoo, sincere, yung iba naman, ginagamit lang yan para mambola. Pero kung ang lalaki talaga namang nakita ang tunay mong halaga, after mong gamitin ng no contact rule, at nagsisi siya, na-realize niya lahat ng pagkakamali niya, yung mga pangakong yan, malamang sa malamang ay totoo at tuparin niya. Isa yan sa mga pagbabago ka-inspired ng isang lalaki. Nagiging mapangakuin. Dadami ang pangako niyan sa'yo. After nung magkaayos, dahil sa tinablan siya ng ginamit mong no contact rule sa kanya, ka-inspired. Pangalawang pagbabago ka-inspired sa isang lalaki after nyo magkaayos dahil ginamitan mo siya ng no contact rules, mas magiging malambing sa'yo. Pangalawa ka-inspired. Kung noon malambing na sa'yo, mas magiging malambing pa sa'yo yan. Totoo yan ka-inspired. Ganyan ang nangyayari. Lalo na kung matagal kayo hindi nagkausap. Lalo na kung matagal kayong hindi nagkita. Lalo na kung matagal kayong hindi nagkasama. Dahil ginamitan mo nga siya ng no contact rule eh. Hindi ka nagparamdam, hindi ka nagpakita. Hindi mo siya pinansin, dumistansya ka. Sigurado ako na miss ka niyan. Lalo na yung mga panahong naaalala ka niya, nalulungkot siya, nakikita niya na ang tunay mong halaga, at nagsisisi na siya. Na-miss ka niyan. Kaya naman, babawi yan sa paglalambing sa'yo. Magiging sobrang sweet yan. Magugulat ka na lang, yan yung pagbabago sa kanya. Simula na pinatawad mo siya uli, ka-inspired. So yun sa mga makikita mong pagbabago ng lalaki ka-inspired after mo yung magkaayos dahil sa paggamit mo ng no contact rule sa kanya.
Pangatlong pagbabago sa lalaki ka-inspired after niyang magkaayos dahil sa no contact rule is, mas magiging mael. Yung pangatlo ka-inspired. Eh, ka-inspired, ano yung mael? Eh, alam niyo na yun, di ba? Mas magiging malibog sa yan. Totoo yan. Eh, totoo ba yan? Alam niyo mga inspired, meron nga eh. Maraming nabuong bata. Sabi nga nila, maraming nabuong baby, maraming nabuntis. Dahil sa after mag-away, naglabing-labing. Maraming ganun. Yung sa una, mag-aaway. Yung iba nga, nagsasakitan pa eh. Mag-aaway, nagbubungangaan, nagsisigawan, nagsasalita ng masakit na salita. O, pagkatapos niyan, magsusuyuan. O, after ng suyuan, magbebembangan na. Maraming nabuong bata dyan. Alam nyo, ganyan talaga eh. Lalo na kapag, yun nga, matagal mo siyang hindi kinausap, matagal kayong hindi nagkasama, syempre, matagal din kayong hindi naglabing-labing. So, mamimiss niyo yun. Talagang sabik sa'yo yan. Mas magiging mael sa'yo yan. Lalo na mas lalo ka niya lang minamahal ngayon. Kasi nakita niya yung tunay, naramdaman niya yung pagpapahalaga niya sa'yo. Kasi na, yun nga, nawala ka, naisip niyang mahalaga ka sa buhay niya. Mas mahal ka niya ngayon. Mas magiging ano sa'yo yan. Manyakol sa'yo yan. <laughs> Ganun yan ka-inspired. Eh, alam ko, alam ng iba yan eh. Di ba? Alam niyo yan, yung iba sa inyo, yung mga may edad na dyan. Eh, kahit nga siguro bata-bata pa, naranasan na yung ganyan eh. Di ba? After nyo, nung nagkaayos na kayo, parang ano, parang kinukuryente yung katawan niya pagdating sa'yo. Talaga namang gusto niya kagad magbimbangan kayo. Mas nagiging mael sa sayo. Since sa mga pagbabago ka-inspired sa isang lalaki, after nyo magkaayos dahil sa ginamitan mo siya ng no contact rule. Pang-apat na pagbabago sa lalaki ka-inspired after nyo magkaayos dahil sa no contact rule is, mas magiging ma-effort. Yung pang-apat ka-inspired. Sa pinakatotoo, sapagkat meron siyang dapat patunayan sa'yo. Doon pa lang sa sinusuyo ka eh. Doon pa lang sa humihingi ng tawad sa'yo eh. Doon pa lang sa gusto makipagbalikan. Doon pa lang sa nanliligaw ulit sa'yo. Kinukuha ulit ang loob mo, humihingi ng tawad, sinusuyo ka. Doon pa lang ma-effort na siya. Lalo na kapag nagkaayos kayo. Mas magiging ma-effort yan. Di niya gugustuhin maulit pa yan sapagkat naranasan niya na eh. Yung kapangyarihan ng no contact rule eh. Naranasan niya na. Isipin niya talaga yan na di na siya uulit. O kaya naman eh, babawi siya sa'yo. Yan, babawi yan sa'yo. Kaya mas masasabi natin na pasok yan sa listahan. Mas magiging ma-effort sa'yo. Sa pagbabago ng lalaki ka-inspired after na magkaayos dahil sa paggamit mo sa kanya ng no contact rule. Panglimang pagbabago ka-inspired sa lalaki after nyo magkaayos dahil sa no contact rule is magiging mas galante. Panlima ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Magiging mas galante? Oo, malamang sa malamang mas maging galante yan. Ulitin ko na naman, doon sa nga sa habang sinusuyo ka, habang gusto ulit magkabalikan kayo, nililigawan ka na naman dahil sa namimiss ka na eh, hindi ka nagpaparamdam eh, no contact rule ka nga eh. Doon pala, mapapagastos na yan eh.
Yung iba nga, bumibili pa ng flowers, binibilhan ka pa ng chocolates, binibigyan ka pa ng mga gamit, di ba? Namamasahe pa kung magkalayo kayong dalawa. At iba pa, di ba, na effort at paggastos na ginagawa niya para sa iyo. Mas magiging galante yan. At kahit na magkaayos na kayo, galante pa rin yan. Hindi nga lang alam natin kung hanggang kailan siya magiging galante sa'yo. <laughs> Isa yun sa mga pagbabago ka-inspired ng isang lalaki after nyo magkaayos dahil sa ginamitan mo siya o dahil sa no contact rule ka-inspired. Ang aning pagbabago ka-inspired sa lalaki after nyo magkaayos dahil sa no contact rule is, mas madalas nang mag-update sa'yo. Pang-anim ka-inspired. Diba? Siyempre, pag nagkaayos na kayo, di ba, mas madalas na yung mag-update sa'yo. Totoo yan. Ikaw nga, gusto niya lagi mag-update ka na sa kanya after niya magkaayos eh. Siya pa kaya? Kaya siya naging ganyan kasi, yun nga, naging mas mahalaga ka, mas nakita niya ang importansya mo sa buhay niya, diba? Mas minahal ka niya ngayon. Kaya mas mag-update yan sa'yo. Mas gagalangin niya yung nararamdaman mo. Diba? Kaya lang naman hindi nag-update yung iba kasi walang masyadong pagpapahalaga sa nararamdaman ng babae. O, akala nila ganun-ganun lang, akala nila wala lang. Di nila naisip, nalulungkot, nasasaktan, dahil wala silang paramdam, dahil wala silang update. Pero pag lalaki, mahal na mahal ka, isa sa mga talaga naman ka-inspire, isipin niya ang damdamin mo. At alam ng isang matalinong lalaki na kailangan niyang mag-update upang di ka mag-alala at di ka masaktan, di ka malungkot. Diba? Ka-inspired. So, sa mga pagbabago ng isang lalaki, after nyo magkaayos dahil sa ginamitan mo siya ng makapangyarihang no contact rule. Ang pitong pagbabago ka-inspired sa lalaki after nyo magkaayos dahil sa no contact rule is, magiging mas maamo. Papito ka-inspired. Totoo yung ka-inspired, magiging mas maamo. Di ba? Magiging ano nga eh, magiging mas sweet, magiging ma-effort, no? Galante, nangangako, magiging mas maamo. Iingatan niya ngayon ang puso mo. Iingatan niya ngayon lalo na ang relasyon niyo. Iingatan ka niya. Iingatan niya rin ang magiging tingin mo sa kanya, babawi siya sa'yo. Diba? Magpapakabait, magiging maamo. Kung noon, para siyang nakawalang tigre. Diba? O hindi mapakaling kabayo. Ngayon, kay inspired, para siyang maamong tupa. Ganon yan. Sana lang, pang matagalan, pagiging maamo. At sana lang din, huwag din magbago ang ugali mo. Yung ibang babae kasi, porket naging maamo na yung ugali ng lalaki, sila naman yung naging tigre. Yung ibang babae, porket naging maamo na yung boyfriend nila o mister nila, sila naman yung naging dragon. Huwag kang maging ganyan ka-inspired. Upang maging maayos palaging lahat, matuto kang makisama at maging maamo din sa lalaking mahal mo, lalo na sa asawa mo. Sa mga talaga naman totoo at pagbabago sa lalaki. After nyo magkaayos, dahil ginamitan mo siya ng no contact rule, mas magiging maamo yan sa'yo, ka-inspired.
Pangwalong pagbabago ka-inspired sa lalaki after nyo magkaayos dahil sa no contact rule is, mas magiging mapagmahal sa'yo. Pangwalo, ka-inspired, na pagbabago sa lalaki after nyo magkaayos, after mo siyang patawarin dahil sa ginamitan mo siya ng no contact rule, isa sa mga mangyayari, ka-inspired, magiging mas mapagmahal sa'yo at mararamdaman mo yan at makikita mo yan at talaga namang, ka-inspired, mararanasan mo yan. Sana pang matagalan, sana pang totohanan, at sana, ka-inspired, maging ganyan siya palagi sa'yo. Sapagkat alam niya na ang hirap nang wala ka sa buhay niya. Alam niya na ang talaga mang karanasan kapag ginamitan siya ng no contact rule. Sa mga ka-inspired, mararanasan mo, magiging sabihin natin mapagmahal lalo sa'yo. Kung noon, siguro, di mo siya masyadong nararamdaman ng pag-ibig niya. Kung noon, parang wala siyang pakialam sa'yo at binabaliwala ka niya. Ngayon, iba na. Lalo na kapag talaga namang na-realize niya ang mga pagkakamali niya. Lalo na kapag talaga namang nakita niya ng lubusan ang tunay mong halaga sa no contact rule times na dinadanas niya. Isa sa mga sikreto, ka-inspired, upang sa'yo ang lalaki mabaliw at maghabol kailanman. Huwag ka kasing masyadong marupok pagka talaga namang sumusobra na gamitan mo siya ng no contact rule. Huwag kang matakot, ka-inspired, upang ang lalaki makita ang tunay mong halaga. Sapagkat, ka-inspired, isa yun sa mga pagbabagong mararanasan mo sa inyong relasyon at sa lalaking mahal mo. Mas lalo ka niyang mamahalin, ka-inspired. Inspired, maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao. At sa mga hindi pa naka-subscribe, click niyo na po yung subscribe, mga ka-inspired, click niyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, message lang po ako sa aking Facebook. Ayun yung profile picture ko, mga ka-inspired, sa FB. Message lang po ako sa Messenger, ako po mismo ang siyang magre-reply sa chat nyo at talaga namang magbabasa ng lahat ng problema nyo. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!